Ilang videos ba ang kailangan para ma-monetize po tayo, lalong-lalo na sa in-stream ads? Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Ilang videos ba ang kailangan para ma-monetize po tayo, lalong-lalo na sa in-stream ads? Okay guys, ako po that time, meron lang po akong thirty long form video or yung two minutes pataas. At sa Reels naman po guys, meron lang po akong upload na one hundred thirty videos. Pero guys, sinasabi ko po sa inyo, hindi po basihan kung ilang videos po kayo. Sa in-stream ads guys, is ang kailangan natin po ay views. So kailangan po nating makuha yung sixty thousand minutes views. Kahit wala po kayong maraming upload na long form videos guys, pero marami naman po kayong upload na Reels kasi ang Reels po ang pinakamadali guys kasi maiksi lang siya na videos. Nire-recommend po siya ng mabilisan ni Lolo Meta. So kaya ina-encourage ko po kayo guys na mag-upload kayo ng mas maraming Reels. Pansin ko talaga yan guys na mas madali po talagang nare-recommend o mas nakikita po talaga agad ng viewers ang Reels video compare po sa mga long form videos. So kaya damihan nyo po yung Reels nyo guys kasi dyan po kayo makakuha ng inyong sixty thousand minutes views kasi yan po yung nangyari sa akin guys. Through sa aking Reels, unlock ko po ang aking in-stream ads at nakuha ko kaagad yung sixty thousand minutes views. Yung sa followers naman guys, madali lang naman yan. Naiintindihan ko naman po, mahirap pagbaguhan. So guys, nasabi ko po sa inyo, habang nag-upload kayo ng inyong mga Reels, pumasok din po kayo sa follow to follow, basta sa tamang way ha. Yung sinabi ko sa inyo kung paano, yun po yung gawin nyo. Alam mo bang nakakatulong yung pag-follow to follow guys? Kasi kapag marami po kayong fina-follow, dyan makakuha ng mga idea na para gawin nyo pong content. So sa mga pina-follow nyo guys, syempre gumagawa din yan sila ng content. So magkaka-idea ka po kung ano yung mga gagawin mo at kung ano yung dapat mong i-apply sa inyong account, okay? Pag umabot na kayo ng five thousand followers, huminto na po kayo kasi hanggang dyan lang naman yung kailangan nyo para sa inyong in-stream ads. So tama na po. Concentrate po kayo sa paggawa ng content guys, sa paggawa ng long form kasi pag may in-stream ads na kayo guys, kikita kayo sa long form video. So kaya doon na po kayo mag-concentrate sa mga long form video. Pero habang ang gusto nyong makuha is yung in-stream ads, damihan nyo po yung Reels video nyo kasi mas mabilis po yan siyang makakuha ng maraming views. Sa Reels naman guys, walang problema kasi mas madali po siyang makuha. Wala po siyang requirements, wala pong followers, walang views na kailangan mong abutin. Anytime po ay pwede ka pong ma-invite sa ads on Reels at anytime pwede ka pong ma-monetize. Basta guys, ang gawin mo lang, araw-araw po na pag-upload kasi effective po yan guys. Yan po ang ginawa ko. Everyday ako nag-upload kahit isang video, basta everyday gawin nyo po yan guys. Sure ako, mai-invite po talaga kayo. Mas mabilis po ang pasok ng earnings ng ads on Reels at mas madali po ang kitaan sa ads on Reels. Kaya guys, tuloy-tuloy lang po. Huwag po kayong panghinaan ng loob. Kasi guys, kung hihinto kayo ngayon, mas lalong hindi nyo makukuha yung gusto nyo. Pasasaan po ba at makakarating din kayo? Kasi ako guys, nanggaling din ako dyan. Nanggaling din ako sa zero. Pero nandito na ako ngayon guys kasi nagpatuloy po ako at hindi po ako sumuko. Kahit na alam mo yung down na down ka na guys kasi feeling mo walang nanonood sa mga ina-upload mo. Hayaan mo lang guys, mag-upload ka lang na mag-upload at darating din yung time na magte-trending ka rin at marami ding manonood ng inyong videos na hindi mo yun akalain at hindi mo inaakala. Okay? Guys, kung may natutunan kayo sa video to, please share this video and follow mo ko for more tutorials na makakatulong po para sa'yo. Thank you so much. Mwah!